Ngayon nga pala po, nag-iipon po ako ng niyog para sa mga susunod na araw ay makarami ho tayo ng ipon, mga katukoy, at makapagsalang po tayo at pandagdag baon na rin ho, mga katukoy. Ayan po. Kaya tayo po nag-iipon din ay. At mamahal-mahal na ho ang kupras, nag 31 na ho. Kahapon ho kami nagdala. 40 kilos, mga katukoy. Di sa 31, malaki-laking pira din, mga katukoy. Yan po. Kaya tayo po ay masipag mag-ipon, mahal na po ang kupras. Yan. Kaya ipunin lang po natin ipunin. At nang dumami ho ang ating ipon niyog, ay di, kuwan, mga katukoy, makakapagsalang ho tayo. Yan. Pag tayo hindi nakapag-ipon ng mga 500 piraso, ayos na, mga katukoy, pasalang. Tandaan nyo ka po nung mga nakaraang buwan, nung tag-araw pa po. At kung napanood nyo po yung mga vlog ko, no, na ako po yung nagkupras, nagbiyak po, nagbiyak at ibinalad po sa palabak din eh. Ay ipinagbili ko po kahapon, kung di nyo po napanood, ay sana po inyong panoorin yung tinadtad kong kupras, mga katukoy, kahapon. Ay, yun po yung naka 40 kilos at nakabenta ho ako ng ano, 1,150. Yo, mga katukoy, 40 kilos sa 31. Ayo, mga katukoy. Mabigat. Yan ho, at ang mga kuting. Yung mga katukoy, hindi nalaglag ng hangin. Aray, binaba ko na. Ano po, mga katukoy? At pong iipon, hindi na nang iipon. Kung mapapansin niyo po, hindi ko po doon iniipon. Doon ko po, nahahakot ko na ho ng may bunot. Para po, ang bunot ay panggatong na rin ho sa kuprasan, mga katukoy.